So good morning guys, uh, welcome to my YouTube channel guys, uh, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, magbutas nitso po kami guys. So ito aming bubutasan guys, yan. So five years na to guys, ngayon taon twenty, uh, twenty-four.
Bangko na, bangko na.
So pagkatao nito guys, uh, patay siya guys.
Law.
So ayan, uh, simula na ni Jason sa pagbutas ng nitso guys, yan.
Ato lang kusina ibutang. Ila ila na para to.
Law, law.
So ayan guys, uh, natanggal ang lapida guys.
Ato lang tong mama eh. Trabaho ko. More dali ko.
So ayan guys, uh, tingnan natin guys ang kabaong. So ayan guys, ang kabaong ng baby guys. Pagkatao yan guys, uh, namatay.
Bangko law, bangko law, law. Law, bangko, bangko.
Dito siya ilibing sa malaking nitso. So continue si Jason diya guys sa pag bakbak ng ano, nit, uh, mga bato. Tibag na niya.
Di, ato pa na.
So ayan guys, uh, hinihila na ni Jason guys, uh, palabas ang baby guys para makita natin dito sa labas. So shout out daw sa may pamilya ani sa bata nga among giabwa karon nga nay nakaila diri nga ilang silingan kani sila.
Kasi nga na tong mama ni Noy.
Oh, shout out daw ano.
Itong mama.
Oy, shout out ni idol ako ni John Merlin T V. Ako lang halang idol. Kay gusto na akong idol.
So ayan guys, uh, binubuhat na ni Jason guys.
Ay, ayun.
Isong mikay ba katong bagong nilaya.
Diri landong landong ta.
Rin ang rek ni.
Yo.
Shout out mi sa mama ani katong nasa lasyon. Mama ani nga bagong nilaya.
Bali nagbago eh.
And guys, uh, kunti na lang guys ang natira guys, uh, buto ng baby guys, ayan. Ang kanyang bungo, ayan, nakahiwalay-hiwalay na guys, yan. Nandyan lahat guys. So isilid namin to sa sako. Pag may claim ang mga pamilya nito guys, uh, doon na lang sila sa office. May mga gagmayan ano, apila na lang ni. Yan puti kana. So na lang na po. Okay guys, uh, susulatan na namin guys ang sako. Uh, do, do, do na lang sa ano, opisina. So naglinis na si Jason kasi may libing dyan mamaya. So dito lang tayo ang video natin guys. So okay, og nakikita nyo ang video na ito, uh, paki-like, share and subscribe para lagi kayo updated sa susunod natin video. Uh, salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagtanaw sa mong vlog. Thank you to all yung tanan and God bless babos. I love you yung tanan, labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. Salamat sa inyong mga suporta inyong tanan. So shout out muna tayo dito kay Jason.
Shout out ko sa mga vlogger da, Bernel John T V at sa mga viewers, subscribers, at sa mga followers.
Oh, Ryan, Ryan, shout out.
Shout out ko dai sa akong mga pamilya sa Naga nay, naara ko sa Minteryo, ag sa pamilya ni ni sa pangalan niya ni.
Kate.
Sa pamilya ni Kit nga nasa Lasyon. Te amo nang haba ang imong minamahal sa imong kinabuhi.
Mm.
Ug ginaw tunta nga imo i-claim diri sa opisina. Nga lang.
Sa Ponce na si Chairman na nahabuan ni anak.
Oh, dara ang iyang anak oh. Kana guys, o kinsay nakaila na. Balik.
O, sa mga magaran, labi na yun sa mga lahat ng mga suporta dyan sa O F W. Salamat po sa mga suporta ng Teroy Vlog T V. Follow or like. Salamat po.
Thank you, thank you.
Ni John T V og ni Master Gala og ni Ada Vlog T V. Musta na mga idol? Ginangal ko mga idol.
Idol, asa na ka, idol?
<laughs>